Guys, kailangan na simulan to eh. Kasi namimiss ko na kayo eh. Right. Alright guys, welcome back to my YouTube channel. My name is your Kuya Lods. Ang pag-uusapan po natin ay ang pagpapasalamat po. Pagpapasalamat sa inyo mga small YouTubers, sa mga kaibigan ko sa Facebook. Maraming maraming po salamat. Wala po tayo pag-uusapan kundi tayo po'y magpapasalamat lang po sa inyo mga kalodi. May gusto lang po akong sabihin. Gusto niyo po ba ako makilala? Gusto niyo ba akong makilala ang aking asawa? Pwede po kayo magtanong. Just comment down below at babasahin ko po yan. At sasagutin po namin lahat ng mga katanungan nyo mga ka-idol. Sa aming mag-asawa, kung anong buhay-buhay namin, kung ilang taon na kami, kung ilan kami nagpakasal, ilan ang anak namin, mga ganun tanong ba? Sasagutin namin lahat yan para lalo nyo kaming makilala at para makilala rin namin kayo dahil lagi namin kayo pinupuntahan sa kanyang mga bahay. At sana po ay lalo po tayo maging dikit. Laging close ba kumbaga. Kaya po kami ay nagpapaunlak na tanungin nyo naman at kami po ay sasagot. Babanggitin po namin kung sino po yung mga nagtanong, channel po yon at sasagutin po namin. Para din po namin makakomersyal din namin po kayo sa aming maliit na channel para kahit paano makatulong din po ang inyong Kuya Lods sa inyong mga channel. O, ayos po ba yun? At sana po ay nagkaintindihan tayo muli po. Pwede po kayo magtanong or you can ask me a question and I will answer it. Just comment down below at sasagutin po natin yan mga ka-idol. At sa lahat po ng sumusuporta sa aming mag-asawa, maraming maraming po salamat. Sa lahat po, hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo kundi dahil po sa inyo ay tinamad na po ako mag-video. Around na 1 o'clock na po ngayon ng madaling araw, pero naiisip ko, ba't hindi ako magpasalamat sa mga nanonood sa akin? Sa mga video ko kahit paano na may pinanonood, di ba? Kaya po maraming maraming po salamat sa inyo. Kaya ngayon po, chance nyo na po na magtanong sa amin. At sasagutin po namin yon na mag-asawa. Lahat po ng gusto nyo itanong. Kahit ano po, sasagutin po namin yon. Basta po, maayos ha mga ka-idol. Muli po, ito po ang inyong Kuya Lods at nagsasabi na sana po wala pong lamangan. Lagi po tayo mag-angatan, huwag po tayo maghatakan sa pababa dahil po wala po may dudulot sa atin ang paghatak sa baba.
Bagkus mga ka-idol, pag tumulong tayo paangat, bakit hindi nila tayo tulungan umangat din po, di ba? Tulungan lang po. Ganyan po ang mga Pilipino. Ganyan po ang mga bagong Pilipino. Kaya maraming maraming po salamat mga ka-idol. Muli po, ito po ang inyong Kuya Lods na nagpapasalamat. Sana po, huwag po sana kayo magsasawa sa akin sa pagsuporta. Dahil ang dasal ko po ay sa pag-angat ng aking channel ay isasama ko po yung lahat. Alam niyo naman po mga ka-idol na lagi ko po kayong iniisip. At kung alam niyo lang po, ako tsaka si ATV Channel ay may pinaplano. Ang Grupong Payaman. Gusto niyo bang sumali doon? Mag-comment lang kayo mga ka-idol, malay mo, isa ka sa mga kasama namin sa Grupong Payaman. Hanggang dito na lang po mga ka-idol. Lola Bekla, idol yan. Hanoy, idol din yan. JR Magtulis, idol yan. Saturday Montenegro, idol yan. Kabilog World, idol din yan. Idol, idol yan eh, idol. Hintayin niyo po kami mga ka-idol. Bakit natin di i-idolin yan? Eh mga tapat yan, mga kalodi. Maraming maraming po salamat mga ka-idol. Hanggang dito lang po. Maraming maraming po salamat. God bless you all.